Hi po! Nandito po kami sa Pansiteria. Anong pansiteria to? Along the highway, papunta sa Victory. Yan si Maureen. Tinitingnan niya kung anong pansiteria ito.
Winmays.
Okay, nasa Winmays Pansiteria po kami. Magpapansit, of course. Galing kami sa ano, sa palengke. Bumili kami ng stuff namin for 2 weeks, like meat and vegetable. No, vegetables. Did we buy vegetables? Fish pala. Meat and fish. Tapos, meron po itong malunggay. Malunggay Gemons, malunggay pandesal. Binili namin. Masarap naman. Kaya lang parang hindi masyado naluto. Pero crunchy sa taas yan. So, ayan po. We're just waiting for our order.
Hintayin mo yung pansit mo.
Siyempre, introduction muna. Si Maurino, no? High blood. Alam niyo kung high blood ng tao. Ay, nako. Kumusta naman ang mga, ano, yung preparation for the mahal na araw? Gusto ko yung sinend ni Ma'am Olive na ang fasting daw natin ay hindi sa pagkain magfa-fast, sa ugali or sa sitwasyon kung saan ka man ngayon, yun ang i-ano mo, ang i-fast mo kung saan ka, the situation you're dwelling on, like, you are in a sad situation. So, mag-fast ka to get rid of that and change the sadness to happiness. Ganon. Ano pa yung isa, sabi niya? Sadness, this is from Pope John Paul po. Pope John Paul. Ano, it's not Pope John Paul, Pope Francis po. Sorry. Wala na si Pope John Paul. May he rest in peace. Ano ba yung sabi niya? Ha?
Fast from hurting words, say kind words.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Sige, mamaya po ha.